Ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo silang makasalanan, gayong sila yumao na.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo silang makasalanan, gayong sila yumao na.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo silang makasalanan, gayong sila yumao na.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
Ang unang misteryo ng hapis, ang pananalangin ni Jesus sa halamanan ng Getsemani. Lubhang maawaing Jesus ko, lingapin mo ng matang maamo ang mga kaluluwa na mga binyagang namatay ng dahil sa kanila ay nagpakasakit ka at namatay sa krus.
Siya nawa.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin ka sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tampal na iyong tinanggap sa inyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan niyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay iyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong mukha na naliligo sa dugo at iyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa damit niyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa iyong katawan niyong mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay niyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalita niyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran niyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong walang nakakalaala. Ang ikalawang misteryo ng hapis, ang paghampas kay Jesus na nakagapos sa haliging bato. Lubhang maawaing Jesus ko, lingapin mo ng matang maamo ang mga kaluluwa na mga binyagang namatay ng dahil sa kanila ay nagpakasakit ka at namatay sa krus.
Siya nawa.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin ka sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tampal na iyong tinanggap sa inyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan niyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay iyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong mukha na naliligo sa dugo at iyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay niyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalita niyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran niyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung walang nakakalaala. Ang ikatlong misteryo ng hapis, ang pagpuputong ng koronang tinik. Lubhang maawang Jesus ko, lingapin mo ng matang maamo ang mga kaluluwa ng mga binyagang namatay ng dahil sa kanila ay nagpakasakit ka at namatay sa krus. Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis na manalangin ka sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tampal na iyong tinanggap sa inyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis. Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan niyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan ng ang krus ay iyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong mukha na naliligo sa dugo at iyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa damit niyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa iyong katawan niyong mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay niyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalita niyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran niyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung walang nakakalaala. Ang ikaapat na misteryo ng hapis, ang pagpapasan ng krus ni Jesus. Lubhang maawang Jesus ko, lingapin mo ng matang maamo ang mga kaluluwa ng mga binyagang namatay ng dahil sa kanila ay nagpakasakit ka at namatay sa krus.
Siya nawa.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin ka sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tampal na iyong tinanggap sa inyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Nasaan yung listahan niya na lahat?
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan niyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay iyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong mukha na naliligo sa dugo at iyong binayaang malarawan sa Birang de Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa damit niyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa iyong katawan niyong mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay niyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalita niyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran niyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na iyang walang nakakalaala. Ang ikalimang misteryo ng hapis, ang, pag, pag, ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus sa krus. Lubhang maawain Jesus ko, lingapin mo ng matang maamo ang mga kaluluwa ng mga binyagang namatay nang dahil sa kanila ay nagpakasakit ka at namatay sa krus.
Siya nawa.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin ka sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tampal na iyong tinanggap ng iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantu-santusan niyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan, ang krus ay iyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong mukha na naliligo sa dugo at iyong binayaang malarawan sa Birang de Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa damit niyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa iyong katawan niyong mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan niyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusang paa at kamay niyong pinakuha ng mga pakong ipinagdalita niyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran niyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung walang nakakalaala. Paghahain sinipi sa isang panalangin ni San Agustin. Lahat po tayo. Katamis-tamis ang Jesus ko na sa pagsakop sa sangkatauhan ay inibig ninyong kayo ay ipanganak. Tumulo ang inyong mahalagang dugo sa circumcision, inalipusta ng mga Hudyo, napasakamay niyong mga tampalasan sa paghalik ni Judas, ginapos ng mga lubid, dinala sa pagpaparipahan sa iyo, tulad sa korderong walang sala, iniharap kay Anas, kay Caipas, kay Pilato at kay Herodes. Niluran, pinaratangan at pinatotohanan ng mga saksing sinungaling. Tinampal, naging alimura, natadtad ng sugat ang buo niyong katawan sa hampas ng disiplina. Pinutungan ng koronang tinik, natakpan ang iyong mukha ng isang korpora sa pagpapalibhasa sa iyo, nalagay sa isang pagkahubong kahiya-hiya, napako sa krus at napindig sa kanya, napagitna sa dalawang magnanakaw, na parang isa sa kanila, pinainom ng apdong niluhakan ng suka, at ang inyong tagiliran ay sinila ng isang sibat.
Na parang,
Hanguin na po ninyo, Panginoon naming Diyos, alang-alang doon sa madlang sakit, na lubhang mapait para dalitain ninyo ang mga kaluluwa sa purgatorio, sa pagdurusa nila. Iakyat ninyo sila ng mga, mga tiwasay sa inyong kalwalhatian, at iligtas ninyo kami, alang-alang sa mga karapatan ng iyong kasantu-santusang pagpapakasakit at pagkamatay niyo sa krus. Sa mga hirap sa impyerno, nang kami ay maging dapat pumasok sa payapang kaharian ng inyong pinagdalhan sa mapalad na magnanakaw, na nakisama sa iyong naparipa sa krus, nabubuhay ka at naghahari na kasama ng Diyos Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan siya nawa.
Litanya para sa mga patay. Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakapakinggan mo kami.
Diyos Amang Yahweh na nasa langit.
Maawa ka sa mga kaluluwa ng mga matatapat na yumao na.
Diyos Anak na tagapagligtas ng daigdig.
Maawa ka sa mga kaluluwa ng mga matatapat na yumao na.
Diyos Espiritu Santo.
Maawa ka sa mga kaluluwa ng mga matatapat na yumao na.
Santa Maria,
Ipanalangin mo po sila.
Ipanalangin mo sila. Santang Ina ng Diyos, Santang Birhen ng mga Birhen, San Miguel, kayong lahat ng mga anghel at arkanghel, Lahat ng orden ng mga bana- banal na espiritu, San Juan Bautista, San Jose, Kayong lahat ng mga patriarka at propeta, San Pedro, San Pablo, San Juan, kayong lahat ng mga apostol at ebanghelista, San Esteban, San Lorenzo, Kayong lahat ng mga martir, San Gregorio, San Ambrosio, San Agustin, San Jeronimo, Kayong lahat ng mga banal na obispo at mga kompisor, Kayong lahat ng mga banal na doktor ng simbahan, Kayong lahat ng mga banal na pari at libita,
Ipanalangin mo sila. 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 Ipanalangin mo sila.
Kayong lahat ng mga banal na monghe at ermitanyo, Santa Magdalena, Santa Barbara, Kayong lahat ng mga banal na birhen at mga balo, Kayong lahat ng mga santo ng Diyos, Maging maawain po kayo.
Ipanalangin mo sila. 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 Iligtas po ninyo sila, O Panginoon.
Maging maawain po kayo.
Pakapakinggan mo po sila, O Panginoon.
Sa dilang kasamaan,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Sa inyong poot,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Sa bagsik ng inyong katarungan,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Sa kapangyarihan ng demonyo,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Sa nagngangalit na uod ng budhi,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Sa malawig na lumbay,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Sa walang hanggang ningas ng apoy,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Sa di matiis na lamig,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Sa kasindak-sindak na dilim,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Sa kahindik-hindik na pananangis at paghihinagpis,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa mahiwagang paglilihi sa inyo,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong banal na kapanganakan,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong napakatamis na pangalan,
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa pagkabinyag sa inyo at inyong banal na nag-aayuno.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong labis na pagkaduhagi.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong kaagyat na pagkamasunurin.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong walang katapusang pag-ibig.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong lumbay at sakit.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong madugong pawis.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong gapos.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong pagkakapaghirap.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa pagpuputong sa inyo ng koronang tinik.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong pagpapasan ng krus.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong kalagim-lagim na kamatayan.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong banal na pagkabuhay na maguli.
O Panginoon, iligtas po ninyo sila.
Alang-alang sa inyong pagkahangahangang pag-akyat sa langit.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Alang-alang sa pagpanaog ng Espiritu Santo.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Sa araw ng paghuhukom.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Kaming mga makasalanan.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Kayong nagpatawad kay Magdalena at duminig ng panalangin noong magnanakaw.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Kayong kusang nagliligtas sa inyong mga hinirang.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Kayong may susi sa kamatayan at impyerno.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Na kayo ay masisiyang magligtas sa mga kaluluwa ng aming mga magulang, mga kamag-anak, mga kaibigan at mga tagatangkilik sa mga sakit ng impyerno.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Na masisiyahan kayong magbigay ng lahat ng kanilang kahilingan.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Na kayo ay masisiyang tumanggap sa kanila sa samahan ng mga banal.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Hari ng kasindak-sindak na kataasan.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Anak ng Diyos.
O Panginoon, isinasamo namin, pakinggan mo kami.
Kordero ng Diyos sa kawawala ng kasalanan ng sandaigdigan.
Bigyan mo po, O Panginoon, sila ng kapahingahan.
Bigyan mo po, Panginoon, sila ng kapahingaan. Kordero ng Diyos sa kawawala ng kasalanan ng sansinukoban.
Bigyan mo po, O Panginoon, sila ng kapahingahan.
Kordero ng Diyos sa kawawala ng kasalanan ng santinakpang langit.
Bigyan mo po, O Panginoon, sila ng kapahingahan.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakapakinggan mo kami.
Panginoon, maawa ka.
Kristo, maawa ka.
Sa pintuan ng impyerno.
Iligtas po ninyo ang kanilang kaluluwa, O Panginoon.
O Panginoong Diyos, dinggin ninyo ang aming panalangin.
At paabutin po sa inyo ang aming pagtawag.
Manalangin tayo. O Amang Yahweh, may kapal at tagapagligtas ng sangkatauhan.
Patawarin mo po ang mga kasalanan ng iyong mga lingkod na nagsiyauna, nang nooy alang-alang sa mga banal na pagdaing, matamo nila ang mga kapatawarang lagi nilang ninanais. Ipahintulot mo po ito, O Amang Yahweh, na nabubuhay at naghaharing magpasawalang hanggan siya nawa. O Amang Yahweh na walang hanggang Diyos, na bukod sa pangkahalatang batas ng pagkakawang gawa, ay nag-atas ng tanging paggalang sa mga magulang, mga kamag-anak at mga tagatangkilik, isinasamo namin sa inyo na alang-alang sa kanilang pagiging kasangkapan ninyo sa pagsisilang sa amin, pagmumulat sa amin sa karunungan, at pagbibigay sa amin ng di mabilang na grasya. Ipahintulot po ninyo na ang aming mga panalangin ay maging dahil ng pagtatamo nila ng mga maagang pagkakahango sa kanilang mabibigat na pagsasakit, at malayang tanggapin sila sa inyong walang hanggang kaligayahan, alang-alang kay Jesukristong Panginoon namin, siya nawa. Ang walang hanggang pamamayapa ay igawad ninyo sa kanila, O Panginoong Diyos.
At sumikat sa kanila ang walang hanggang liwanag.
Mamahinga nawa sila sa kapayapaan.
Siya nawa.
Makapangyarihan at walang hanggang Diyos, sa tulong ng Espiritu Santo, ay inihanda ang kaluluwa at katawan ng maluwalhating Inang Birheng Maria upang maging marapat na tahanan ng iyong anak. Ipagkaloob mo na kaming nagagalak sa paggunita kay Maria ay maligtas sa tulong ng kanyang mailubing pamamagitan sa kasalukuyang mga kasama at kamatayang walang hanggan, sa pamamagitan na rin ni Kristo ang ating Panginoon. Amen. Bendito, alabado, Santísimo Sacramento del Altar, de la Limpia Inmaculada Concepción, de la Virgen María, Madre de Dios, Señora nuestra concebida, sin mancha, sin pecado original, el Abraham instante de César natural por siempre, amas. Amén. Ave María Purísima.
Sin pecado concebida.
Ave María Purísima.
Sin pecado concebida.
Ave María Purísima.
Sin pecado concebida.
Alabado sea el Santísimo Sacramento del altar.
Por siempre de alabado bendito.
Alabado sea el Santísimo Sacramento del altar.
Por siempre alabado bendito.
Alabado sea el Santísimo Sacramento del altar.
Por siempre de alabado bendito.
Santos Dios, Santos Fortes, Santos Inmortales.
Miserea, misereo.
Santos Dios, Santos Fortes, Santos Inmortales.
Miserea, misereo.
Santos Dios, Santos Fortes, Santos Inmortales.
Miserea, misereo.
Magdasal tayo ng limang Ama Namin, limang Aba Ginoong Maria at limang Luwalhati patungkol sa limang sugat ng ating Panginoon na nagsilbing panghugas ng ating mga pagkakasala at kalagin ang tanikala ng kamatayan upang tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan, siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan, siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan, siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan, siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan, siya nawa.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.